Para sa dugang nga balita sa Bacolod City kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupod ta si Adrian Prieto. Si Adrian?
Yes, Jers, mga kapuso, madamo nga salamat sa Negros Occidental babayi nga nagproseso sang CENOMAR ukon Certificate of No Marriage. Ginkakibot ang pagkadiskubre nga kasal na ini sa isa ka Indian national nga hindi man niya kilala. Yaring balita nga aton gintutukan. Matapos ang duha ka tuig nga relasyon sa partner nga si Raylan, twenty-eight anyos, kag antes magbunag sang iya ginabusong, nagdesisyon si Evelyn, twenty-seven anyos, nga magpakasal na. Gani, isang tinalikdan ni Oktubre, ginpaproseso sini sa kakilala sang pamilya sa lalaki ang isa sa mga rekisito sa kasal sa P S A Negros Occidental. Bangod hindi ini makakadto kag sa kalayoon sang biyahe ilabi na nga nagabusong ini. Apang, sang ginbukad na ni Evelyn ang nag-abot nga dokumento, hindi CENOMAR, kundi Certificate of Marriage ang iya nakita.
Nabal-an ko nga kasado na ko, nakibot gid ko kag nagpamangkot gid ko kung ngaa, ngaa natabo ni tanan nga wala man ko kaagi kasal.
Nakasaad sa dokumento nga ginkasal na ini sang tinalikdan nga November sixteen, twenty twenty-three sa Valenzuela City, Metro Manila sa isa ka Indian national. Naglibog ang ulo sini bangod wala man ini katapak sa lugar. Hindi sini kilala ang persona pero ang personal nga mga detalye nga nakabutang sa certificate lunsay insakto. Dugang pa nga palaligban sini. Posible hindi madayon ang plano ang kasal sa dason nga bulan bangod mangin malaba ang proseso sang verification sa P S A kag pagpakigangot sa Valenzuela City.
May posibilidad may managamit or base ang party mismo wala lang nanugid, may ara siya mga kasal man previously. Eh, kakatabo man na sa una nga gambal, ampang-ampang lang.
Apang, depensa ni Evelyn.
Kag paano ko nakasal sa tawo nga hindi ko kilala kag wala ko kakadto sa Manila.
Hulaton, sang talatapan ang presensya ni Evelyn agud masuguran na ang investigasyon kag proseso nga kinahanglanon.
Tani buligan niyo gid ko hasta san-o. Hindi na gid ko kapakasal kung hindi ko ya mat masulbar ning problema namon kag handom ko gid ya nga makasal.
Upod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.